Puntahan po natin ano, ito pong uh, issue ngayon ng di umano'y data breach sa ahensya nga po ng uh, N B I.
<clears throat>
Uh, natanggap niyo na po itong report na ito, itong hacking incident na may kaugnayan po doon sa mga inilabas na online forum and even sa blog post?
Ah, currently po, no, ah, wala pa po tayong nare-receive na any breach notification or report galing sa National Bureau of Investigation sa amin pong Data Breach Notification and Management System.
Ah, so hindi pa po nagno-notify sa inyo ang N B I as of now?
Yes po, as of now, wala pa po tayong nare-receive po na report or notification of any breach po galing sa N B I.
Oo. Under the law po ba, Attorney Cleto, pagka nagkaroon ng data breach ang isang ahensya o isang private institution, gaano katagal bago po mag-notify sa inyo yung agency?
Ah, under po, no, sa aming N P C Circular twenty sixteen dash zero three, they are required po, no, to report within seventy-two hours upon knowledge or if there is already a reasonable belief na meron na ngang, ah, ah, personal data breach na nangyari.
O, ah, so within seventy-two hours, pero once po meron kayong matanggap naman, halimbawa o marinig na balita na may hacking incident sa isang ahensya, kayo po ba mismo ay makikipag-ugnayan na dun sa agency involved kahit wala pa yung seventy-two hours or aantayin niyo po talaga yung seventy-two hours na iyon?
Ah, yung mga ganito po kasing sitwasyon, lalo na po if, ah, may mga information of alleged data breach, kahit po hinihintay po namin yung, ah, notification o report galing sa N B I, eh, nagsimula na rin po kami mag-conduct ng investigation to verify.
Mm-hmm, mm-hmm.
Opo.
Mm-mm. Oo. So nag-start na po kayo on your own kahit wala pa ang notification from N B I. Sa mga paunang investigasyon po ninyo, uh, ano pong katotohanan dito sa data breach na ito?
Ah, for now po, we're still verifying if indeed, um, this is an alleged breach coming from the N B I. So much better po if we, uh, kompletuhin po muna namin yung investigation and we really seek the, uh, uh, assistance from the National Bureau of Investigation if indeed na totoo or hindi yung alleged data breach na sinasabi sa ano, social media.
Mm. Opo, ah, opo, opo.